Kamusta, mga kaambing? Alam nyo ba na sa kasaysayan ng Pilipinas, may mga corruption scandals na yumanig sa buong bansa? Hindi lang ito simpleng balita, ito ay mga kwentong nag-iwan ng malalim na marka sa ating lipunan, mga istoryang nagpabago sa takbo ng politika at nagmulat sa marami sa atin sa mapait na katotohanan. Ang mga kwentong ito ay tungkol sa bilyon-bilyong pisong nawala, tiwalang nasira, at mga pangarap na naantala. Sa episode na ito, bubuksan nating muli ang mga pahina ng kasaysayan at tatalakayin ang ilan sa mga pinakamalaki at pinakakontrobersyal na corruption scandals sa Pilipinas. Mula sa mga nakatagong yaman hanggang sa mga pekeng proyekto, susuriin natin ang mga detalye sa likod ng bawat iskandalo. Paano nga ba ito nangyari? Sino ang mga nasangkot? At higit sa lahat, ano ang naging epekto nito sa buhay ng bawat Pilipino, lalo na sa mga pinakamahihirap nating kababayan? Umpisahan natin sa iskandalong marahil ay pinakakilala hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, ang tinaguriang Marcos Ill-Gotten Wealth. Sa loob ng mahigit dalawang dekada ng kanilang pamumuno, mula nineteen sixty-five hanggang nineteen eighty-six, ang pamilya Marcos ay sinasabing nakapagkamal ng yaman na hanggang ngayon ay mahirap lubusang sukatin. Ayon sa mga pag-aaral at investigasyon ng Presidential Commission on Good Government o P C G G, ang ahensyang binuo para bawiin ang nakaw na yaman, ang halaga ay tinatayang nasa pagitan ng lima hanggang sampung bilyong dolyar. Isipin niyo, mga kaambing, sa panahon na iyon, ang halagang ito ay sapat na para bayaran ang buong utang panlabas ng Pilipinas, at may sobra pa. Ang kwento sa likod ng yaman na ito ay parang isang pelikula. Sinasabing nanggaling ito sa mga kickback mula sa mga kontrata ng gobyerno, pag-take over sa mga malalaking kumpanya, pagnanakaw direkta mula sa kaban ng bayan, paggamit ng mga dummy corporations, ilagay sa foreign bank accounts sa Switzerland, ilagay sa foreign bank accounts sa Liechtenstein. Ang salitang kleptocracy o pamahalaang pinamumunuan ng mga magnanakaw ay naging malapit na maiugnay sa rehimeng ito. Ang Guinness World Records pa nga ang nagbigay sa kanila ng titulong Greatest Robbery of a Government. Isang karangalang dudang titulo na sumasalamin sa tindi at lawak ng umano'y pandarambong. Ang epekto nito sa ating bansa ay hindi matatawaran. Habang ang pamilya Marcos at kanilang mga crony ay namumuhay sa karangyaan na sinisimbolo ng libo-libong pares ng sapatos ni Imelda Marcos, milyon-milyong Pilipino naman ang naghihirap. Ang paglimot ay isang paanyaya para sa kasaysayan na umulit. Kung ang Marcos ill-gotten wealth ay kwento ng nakaraan, ang susunod nating tatalakayin ay isang iskandalong yumanig sa bansa sa mas modernong panahon. Ito ang Priority Development Assistance Fund o P D A F scam, na mas kilala sa tawag na pork barrel scam. Sumabog ang balitang ito noong two thousand thirteen at naglantad ng isang malawakang sistema ng katiwalian na kinasasangkutan ng ilang mambabatas, opisyal ng gobyerno Janet Lim Napoles. Ang pork barrel, sa teorya, ay pondo na inilalaan sa mga senador at kongresista para sa mga proyektong pangkaunlaran sa kanilang mga nasasakupan.
Pero sa kamay ni Napoles at ng kanyang mga kasabwat, ang pondong ito na dapat sanay para sa kalsada, tulay, livelihood projects ay napunta sa kanilang mga bulsa. Paano? Sa pamamagitan ng isang napakatusong modus. Ginamit ni Napoles ang kanyang mga peking non-governmental organizations, N G Os. Ang mga mambabatas ay maglalaan ng kanilang P D F sa mga peking N G O na ito para sa mga proyektong hindi naman pala umiiral, ghost projects. Ang pera na abot sa bilyon-bilyong piso ay idideposito sa mga account ng N G O at pagkatapos ay we-withdrawhin. Mula sa pondo ng bayan, dumako naman tayo sa isang kontrata ng gobyerno na nabahira ng alegasyon ng overpricing at suhulan. Ito ang National Broadband Network Z T Deal Scandal noong two thousand seven sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Ang proyekto, na nagkakahalaga ng tatlong daan dalawampu't siyam na milyong dolyar, ay naglalayong magtayo ng isang National Broadband Network sa buong Pilipinas. Ang partner ng gobyerno sa proyektong ito ay ang kumpanyang Chinese na Z T E Corporation. Sa unang tingin, mukhang isang magandang proyekto para sa modernisasyon ng ating bansa. Ngunit sa likod ng magandang layunin, may mga kwento ng katiwalian unti-unting lumabas. Ang iskandalo ay sumiklab nang lumantad ang mga testigo, kabilang na si Rodolfo Jun Lozada Junior, isang consultant sa proyekto. Ayon kay Lozada, ang kontrata ay sobrang overpriced. Ang tunay na halaga daw ng proyekto ay mas mababa ng milyon-milyong dolyar at ang sobra ay mapupunta umano bilang kickback sa mga matataas na opisyal ng gobyerno. Ang mga pangalan na lumutang at idinawit sa kontrobersya ay sina dating Commission on Elections Chairman Benjamin Abalos at maging ang dating unang ginoo, si Mike Arroyo. Ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas, o Armed Forces of the Philippines o A F P, ay institusyong inaasahan nating magtatanggol sa ating bayan. Ngunit noong dalawang libo at labing isa, ang institusyong ito ay nayanig ng isang iskandalong naglantad sa umano'y malawakang katiwalian sa loob mismo ng kanilang hanay. Ito ang tinaguriang A F P Pabaon Scandal. Ang salitang pabaon ay karaniwang tumutukoy sa regalo o perang ibinibigay sa isang alis. Pero sa kontekstong ito, ang pabaon ay tumutukoy sa milyon-milyong pisong ibinibigay di umano sa mga nagreretirong A F P Chief of Staff. Ang iskandalo ay sumabog nang magtestigo sa Senado si dating Military Budget Officer, George George Rabusa. Sa kanyang emosyonal na testimonya, isiniwalat ni Rabusa ang isang tradisyon na tinawag niyang pabaon at pasalubong system sa A F P. Ayon sa kanya, ang mga papasok na Chief of Staff ay tumatanggap ng pasalubong na abot sa limampung milyong piso, habang ang mga nagreretiro naman ay binibigyan ng pabaon na hindi baba sa isandaang milyong piso. Ang perang ito, ayon kay Rabusa, ay kinukuha mula sa iba't ibang pinagkukunan, kabilang na ang mga na-convert na pondo ng militar. Isa sa mga pangunahing pangalan na lumutang sa iskandalo ay si dating A F P Chief of Staff at Defense Secretary Angelo Reyes. Si Reyes, ayon kay Rabusa, ay isa sa mga nakinabang sa pabaon system. Ang mga alegasyong ito ay nagdulot ng malaking kontrobersya at pressure kay Reyes. Sa isang trahedyang yumanig sa buong bansa ilang araw matapos ang mga akusasyon, si Angelo Reyes ay natagpuang wala ng buhay. Ang kanyang pagpanaw ay nagdagdag ng bigat at drama sa nagaganap na investigasyon. Ang mga magsasaka ang bumubuhay sa ating bansa, ngunit sila rin ang isa sa mga pinakahirap na sektor sa ating lipunan. Kaya naman ang anumang programa na naglalayong tulungan sila ay dapat na ipatupad ng may buong katapatan. Ngunit noong dalawang libo't apat, isang programa na nagkakahalaga ng pitong daan at dalawamput walong milyong piso ang nabalot sa kontrobersya. Ito ang Fertilizer Fund Scam. Ang pondo, na mula sa Department of Agriculture, ay inilaan sana para sa pagbili ng mga pataba o fertilizer na ipapamahagi sa mga magsasaka sa buong bansa. Ang layunin ay tulungan ang mga magsasaka na mapataas ang kanilang ani. Ngunit ayon sa mga investigasyon, ang pondo ay hindi napunta sa tamang paroroonan. Sa halip, di umano'y ginamit para pondohan ang kampanya ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo noong two thousand four. Ang modus, ayon sa mga whistleblower, ay ang pag-divert ng pondo sa mga kongresista at lokal na opisyal na kaalyado ng administrasyon, na siya namang gagamit nito para masigurado ang pagkapanalo ni Arroyo sa kanilang mga lugar. Ang pangunahing opisyal na idinawit sa iskandalong ito ay si dating Agriculture Undersecretary Jocelyn Joc Joc Bolante. May mga iskandalong nagsisimula sa isang simpleng pangalan. Noong dalawang libo't tatlo, isang pangalan ang gumimbal sa politika ng Pilipinas, Jose Pidal. Ang pangalang ito ay lumabas sa isang privilege speech ni Senator Panfilo Ping Lacson. Ayon kay Lacson, ang Jose Pidal ay isang alias na ginagamit ni dating unang ginoo, Jose Miguel Mike Arroyo, para magtago ng daan-daang milyong pisong ill-gotten wealth sa mga lihim na bank accounts. Ayon sa mga alegasyon ni Lacson, ang mga Jose Pidal accounts ay naglalaman ng hindi bababa sa dalawang daang milyong piso. Ang perang ito umano ay nanggaling sa mga donasyon para sa kampanya ng kanyang asawa, si Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, na hindi idineklara at posibleng mula rin sa mga kickback. Ginamit di umano ang alias para hindi matrace ang pera pabalik sa unang pamilya. Ang mga akusasyong ito ay nagdulot ng malaking kaguluhan at nagbunsod ng mga investigasyon sa Senado. Sa gitna ng mainit na investigasyon, biglang lumitaw ang kapatid ni Mike Arroyo, si Ignacio Iggy Arroyo, isang kongresista noon.
Sa isang nakakagulat na pag-amin, sinabi ni Iggy na siya ang tunay na Jose Pidal. Inako niya ang pagmamay-ari sa mga bank accounts at sinabing ang pera ay legal niyang yaman. Ang huli sa ating listahan ay isa na namang iskandalo nagsasangkot ng programang para sana sa mga maliliit, ngunit nauwi sa malawakang katiwalian. Ito ang Quedancor Swine Scam. Ang Quedancor, o Quedan and Rural Credit Guarantee Corporation, ay isang ahensya ng gobyerno naglalayong magbigay ng pautang at suporta sa mga magsasaka at mangingisda. Noong dalawang libo't apat, naglunsad sila ng isang loan program para sa pag-aalaga ng baboy, Quedancor Swine Program. Ang halaga ng programa, mahigit isang bilyong piso. Ang ideya ay simple, kooperatiba grupo ng mga magsasaka maaring umutang sa Quedancor para makabili ng mga biik feeds gamot. Ang Quedancor ang magsusupply ng mga ito sa pamamagitan ng mga accredited suppliers. Ang layunin ay palakasin ang industriya ng pagbababuyan at magbigay ng kabuhayan sa mga rural na komunidad, isang napakagandang programa sa papel. Pero sa implementasyon, dito na lumabas ang mga problema. Ayon sa investigasyon ng Commission on Audit, matapos nating balikan ang ilan sa mga pinakamalalaking corruption scandals sa kasaysayan ng Pilipinas, isang bagay ang malinaw, ang korupsyon ay isang malalim na sugat sa ating lipunan. Mula sa bilyon-bilyong yaman na ninakaw hanggang sa mga programang para sa mahihirap na nauwi sa pandaraya, ang epekto nito ay ramdam nating lahat. Ngunit sa kabila ng madilim na larawang ito, mayroon pa ring pag-asa. Silang lahat ay nagpapakita na hindi tayo mananahimik na lamang. Ang laban kontra korupsyon ay hindi laban ng gobyerno lamang, ito ay laban nating lahat. Kung gusto nyo pa ng ganitong content, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at i-share ang video na ito. I-follow nyo rin ang Ambing H Channel para updated kayo sa mga kwento ng ating bayan. Salamat mga kaambing!